Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa kalunos-lunos na nangyari kay Pablo ay walang makakaalam kung sino ang may pakana. Makikita sa CCTV ang taong umatake kila Pablo pero hindi ito makikilala dahil nakabalot ang muka. Kaya uutusan ni Senyor Pakundo si Marcelo para alamin kung sino ang lalaking ito. At kapag mapanood ni Marcelo ang CCTV footage ay makikilala niyang si Tanggol ito. Pagmamasdan ni Marcelo ang katawan at kung paano ito makipaglaban kaya mapagtatanto niyang si Tanggol ito. Ngunit hindi ito sasabihin ni Marcelo kay Senyor Pakundo dahil may naisip na plano si Marcelo. Alam niyang hindi gagawin ni Tanggol ang pumatay kung walang mabigat na dahilan. Kaya hanapin ni Marcelo si Tanggol at sasabihin niyang alam niyang ito ang pumatay kay Pablo. Gagamitin ni Marcelo ang sitwasyon na ito para tuluyang sumama sa kanya si Tanggol dahil hindi niya isusumbong si Tanggol sa isang kondisyon. Ito ay ang pagsama sa kanya ni Tanggol para magtrabaho. Gagamitin ni Marcelo si Tanggol para kalabanin ang mga Montenegro. Magiging mahigpit kasi nakakumpetensya ng mga Montenegro si Senyor Pakundo dahil magtatayo si Senyor Pakundo ng sariling bodega. Kakalabanin niya ang mga Montenegro kaya malaking gulo ito. Habang si Tanggol naman ay hindi magdadalawang isip na sumama kay Marcelo dahil kailangan niya ng trabaho. At isa pa ay kailangan niyang yumaman at maging maimpluwensya para maprotektahan niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Ayaw niya kasing may magaya sa nangyari kay Mokang at Bubbles. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!